Kaya mo nang taliguan ng mga aray. Hinayupak na ito. Pinagchat lang, pinagchat. Tumigil kayo.
Chat ka din naman.
Aba.
Harold, tawa nga, pipicturean ng isa.
Dali,
Libre. Palalaroin ka niteng libre. Malma naman eh.
kilabot ng balete eh.
Huy!
Ikaw ang kalaban.
Nahihiya pa eh. Yung lima. Tawa muna din sa akin. Bilis. Tawa muna. Ay la. Jumar! Jumar, dumi. Ah! <laughs>
Amping pa 500.
Amplifier. Mayo. Tuan. King, king, bener-bener king eh.
Patay ka sa akin.
Balabalay. Ah. Ito naman, nahatak eh.
Si Tay parang kamute.
Kamote?
Tumawa ka muna din eh.
Sabihin mo, andyan pa ka? Andyan pa?
Tumawa ka muna.
Andyan pa? Andyan pa ka?
Ah! <laughs>
Andyan pa?
Sina?
Sama, sama, sama.
Sabihin si JJ.
Wala, naka-offline na.
Out offline na.
Sabay, sabay. Tumingin ka muna din eh. Papikit-pikit. Yun! <laughs> Si Harold naman.
Harold, di ka naman.
Harold! Putang.
Palabas na ako.
Pag nag-andyan naman, sabihin mo, sige, ulit.
Hindi, sa Facebook ko naka ano.
Facebook ba?
Bisita mo yung score ka.
Pero pag bandaan ng ano, amping niyo, tapon niyo
BJ.
Ang ping, kaganina.
na PC niyo. Lalabas ako.
Yun na. Ito pang 100.
Ay, may ano! Forma!
Bo, meron na nakabili.
Tara na, tara na. Ay, may bagong gares si Jack Knight.
Marami na nakakabili niya. May ultikol nga ako nakalaban. Kilabot ng balete si Harold.
Kilabot ng balete.
Kilabot ng balete!
Harold!
Kilabot ng balete! Kilabot ng balete sa mata. Isang kalabot ng balete.
Ang lakas ng ano?
Ako din naglalaro eh.
Namatay si Kulas.
Bata.
Pumunta ko dyan eh.
Kulas?
Mga kilabot yan.
Kilabot.
Nakaw!
Sa malalakan.
Saan lalaki?
Tara mo, forma. Pikit muna, pikit. Pikit, yun. <laughs> O, si Angela, si Angela. Angela!
Tatatang!
Kabila naman.
Putang ina mo!
Hayop ka!
Maulit ako mga yun. Hindi ako. Para sa akin.
Jumar, tingin! Jumar! Bilis!
Natawa yan.
Jumar! Tawa mo!
Tatatatatatang! SF ng balete. The one.
Pag hindi...
Huwag tanga eh. Para naman tanga eh. Para tumawa eh.
Ako ang siga.
Para naman tanga. Sakit mo. Pupunta mo ka. Kaya ito ulit.
Ay, solo.
Putang ina mo!